깜빠이 아니.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Polana Ajuma. Nandito tayo ngayon sa aming bodega kasama si Biyenan Kun Gumubo, o ang paboritong Gumubo ni, ang paboritong uncle ni Little Insoy na hindi talaga yan humihiwalay. Nasa gilid lang talaga yan, nagapakandong pa yan minsan sa kanyang uncle mga kabisdak. <laughs> Buti na lang at hindi nagrereklamo. Gustong gusto din kasi ni Gumubo ng lalaki. Wala kasi silang anak na lalaki ni Kun Eonni. Kaya parang tunay na anak na ang turing ni Gumubo kay Little Insoy. Simula noong nadisgrasya si Gumubo, kung nakita niyo yung vlog natin last June ata or July, di ba nag-fishing kami doon sa sapa, kaming tatlo. At si Gumubo ay nadulas sa mga bato, nadisgrasya, nabali yung kanyang ankle, yung kanyang kasukasuan ba. Kaya simula noon, hindi na siya nakapag-work mga kabisdak, June ata or July. So almost 4 months na, magpo 4 months na. Si Kun Eonni lang ang pumapasok sa work, Mondays through Fridays. Kaya may time sila every weekends, hindi sila ganun kabisi baga. Kasi nung nakakapagtrabaho pa yan si Kun Gumubo, kahit weekends, may pasok siya. Galing pala kami sa bodega, bumili kami ng mga box ng kutsu at ito ating portable chair kasi nagusbat na, nasira na po yung ating portable chair. Mag-harvest kasi kami bukas ng mga chilies. Hapon ito na time at nagkayayaan kami kumain sa isang restaurant for dinner. Dito lang yan sa aming barangay. Si Daddy Insoy ang may taya, ititreat niya daw kaming lahat, especially si Kun Eonni at Kun Gumubo pati si Biyenan kasi tutulong sila sa amin bukas sa pag-harvest ng mga chilies. Matik na na kapag nandito si Kun Eonni at Kun Gumubo at kumakain kami sa restaurant ay umiinom talaga yan sila. Kaya binigay na ni Kun Gumubo ang susi ng sasakyan. Ako daw ang magmamaneho mamayang gabi pag uwi. Kahit one shot lang ang nainom nila guys, hindi talaga sila nagmamaneho. Ganyan sila ka-responsable at disiplinado, no? Super linis na tao itong si Eonni mga kabisdak, oh, <laughs> na may nakita siyang mga dumi-dumi sa dahon, so pinapalitan niya agad. Oh, ganyan ang mga ajuma. Ang mga Korean ajuma ay malinis talaga yan sila, especially pagdating sa pagkain. Ako din, ajuma na din ang tawag sa akin kasi ang mga babae dito na may anak na, regardless sa edad guys, kahit 18 ka pa, 20 ka ba, kahit 50, 60, basta may anak ka na mga kabisdak, ajuma talaga ang tawag sa iyo. Ajuma, ang formal word ng ajuma ay ajumuni. Parang manang ba in Pinoy terms, Filipino term, manang po ang ajuma. Kapag nanay naman, ang tawag is umunim.
Formal word, omonim. Kapag ano lang, informal, oma. Oma, omonim. Kapag papa naman, amonim. Amonim ang formal word. <laughs> Ang informal term is apa or abuji. Amonim, omonim. Ajumonim naman ang formal term for ajuma. So, omonim for oma, amonim for abuji, apa. So, ito po ang ating ano, samgyup. Binabalot natin sa ating samgyupsal ang ating mga dahon-dahon. Medyo maano siya guys, maanghang. Never mind sa aking daliri, hindi po yan mga dumi. Mga mantsa po yan mga kabisdak. Sa kaka-harvest ko ng chilies, namantsahan na ang ating daliri. Ganito talaga sa Korea mga kabisdak, kapag ikaw yung pinakabata, ikaw yung naga-serve ng maiinom. Ikaw yung taga-tagay. Pero dapat legal age ka na kasi ang sagwa naman kapag si Little Insoy ang magtagay kasi siya ang pinakabata, no? <laughs> Oh, nag-atsu-atsu na si Little Insoy, nandito siya sa aking likod. Naghiga-higa na lang si Little Insoy kasi busog yan. Before kami pumunta dito sa restaurant ay galing po yan sa bahay ng kanyang lola. Kumakain sila ng kanyang lola doon ng mga snacks. Madilim na nung nakauwi kami galing sa restaurant dito sa bahay ni Biyenan. At pagkadating namin sa bahay is nagluto si keun Eonni ng tteokbokki. Ay hindi pala, <laughs> ano, budae-jjigae pala ang ginagawa ni keun Eonni mga kabisdak. At ako naman ay nagunting-gunting ng ating mga beef. Ano bang tawag dito? Beef jerky. Masarap kasi yung pangpulutan. At meron din tayo dito mga melon na bigay yan ni Yonchi Opa noong Chuseok vlog guys. Matagal na yan sa ref bote at nakita namin hindi pa nasira. Naabutan namin na okay pa siya. Matamis. Lalong tumatamis ang melon kapag matagal na na-stock.
거북이. 메롱 메롱 메롱.
So ayun, ang bata si Little Insoy nagmukmuk sa kwarto ng kanyang lola kasi ayaw kumain ng melon, gusto ng chocolate. So binigyan ko na lang ng isang pirasong chocolate. Isang piraso lang ang binigay ko para hindi masira ang ngipin. Ako na ang nagpatuloy sa piniprito ni keun Eonni na hanulma at na dumating na si Little Insoy galing sa kwarto, nawala na ang kanyang topak mga kabisdak. Yung piniprito ko kanina ay hanulma ang tawag sa mga Koreans. Hanulma in English ay ano siya guys, air potato or air yam. Ipapakita ko sa inyo sa next vlog kung ano ang itsura nito sa ano guys, sa kanyang puno. Okay lang naman ang lasa ng air yam, parang actually wala siyang lasa guys, malapot-lapot. <laughs> Kinakain ng mga Koreans ang air yam kasi maraming health benefits nga makukuha daw sa pagkain nito.
알았어, 나 혼자 갈게.
나 이거 돈 벌게.
괜찮네.
이해가 안 가.
맞아.
시골
Kahit minsan ay hindi ko gets ang mga salita ay tumatawa na din ako, no. Ganyan ang ano guys, technique of love. Kapag <laughs> hindi mo masyadong alam ang isang language, tumutok ka lang, titigan mo lang yung mukha, sabay tingin sa bibig, tapos kapag tatawa sila, tawa ka na rin. Make sure lang na on time ang iyong pagtawa, yung ano ba, sabay ang iyong pagtawa, hindi yung nahuli ka, oh, ganun. <laughs>
Tagay! Tagay!
Kahit hindi ako umiinom, oh, naglagay na lang ako ng soda sa aking baso, tapos nakitagay na rin ako sa kanila, no. <laughs> Pinapaliit ni Kuno ni itong butas ng ilong ni Little Insoy. May sipon pala ako nito mga kabisdak while ga voice over, kaya ano medyo iba ang aking ano boses. So kinabukasan ay nag-harvest na kami ng aming mga chilies. Last wave na po ito, no, last harvest na ng ating mga chilies lahat. So tinanggal na namin ang mga puno ng mga chilies, tapos ano lilinisan na namin yan guys para i-ready na next year sa ating next year, next spring 2025, para tamna na naman ulit. Next year ay hindi na kami magtatanim ng mga chilies, radish na naman daw ang itatanim ni Daddy Insoy. Hindi nyo na makikita si Kuya Sadam at Lungkoy sa aking mga vlogs kasi umuwi na sila ng Pilipinas September 30 guys. Tapos na po ang kanilang kontrata na 5 months. Pwede naman nilang i-extend gawing 8 months pero ayaw na nila. So yun, kami na lang ni Daddy Insoy ang nagtapos ito guys. Busy-busy talaga kami this month. Kasi nga kami lang dalawa. Nasasayangan kasi kami kapag itatapon namin yung ibang mga chilies. Pwede pa kasi itinda ito mga kabisdak. Kaya sinisipagan na lang namin dalawa, no, kahit malamig sa umaga. Sa umaga kami nag-harvest ng mga chilies kasi may pasok man ako. Tapos si Daddy Insoy ang tatanggal ng mga puno. Mabuti na lang at bumibisita itong sila Kun Uni at Kun Gumubo. Yan, nakakatulong sila sa amin ng malaki. As in, super laking tulong po ng mga kapamilya kapatid ni Daddy Insoy. Pati si Benan. Itong pagtulong nila Kun Uni, Kun Gumubo at Benan ay as in free mga kabisdak.
Inan.
Tulong talaga, hindi sila nagpapabayad or nagpapalibre. O sila pa ang nanglilibre sa amin ng lunch or hapunan. O ganyan kabait ang pamilya ni Daddy Insoy mga kabisdak, no. Swerteng-swerte talaga kami. Para sa aming lunch ay nag-aya itong si Kun Gumubo, nakakain daw kami sa Jampong Restaurant dito lang sa aming barangay. O malapit lang guys, mga 10 minutes lang na biyahe. O nag-una na si Little Insoy kasi nga best friend man niya ang driver. Nagapa front seat talaga yan siya. Gusto nang dalhin ni Kun Gumubo itong si Little Insoy doon sa kanilang bahay. Doon na lang daw patitirahin sa Seoul. <laughs> Pero ayaw man ni Little Insoy, namimiss siguro niya ako ba. Siguro paglaki niya ni Little Insoy, sure ball, sure talaga. Paglaki niya ni Little Insoy, bibisita na niyan, bibisitahin na niya ang kanyang uncle at auntie mag-isa. Natawa ako dito kay Binan kung bakit dyan siya dumaan na napaka-high, napaka Taas ba? <laughs> May ano naman, may hagdan naman doon sa ano guys, sa gitna. Oh, hindi daw niya nakita. Jjampong at Jajangmyeon ang specialty ng restaurant na ito. Madalas kami dito kumakain mga kabisdak, no? Nakikita nyo na siguro sa mga previous vlogs ko. Sun Jajang. Dito sa Korea, common po na may silid na private na room sa mga restaurants. Para yan sa mga malalaking pamilya guys. O, kapag bakante, dyan talaga kami no, dahil may bata man, may si Little Insoy man. At common na din na walang upuan. O, pero may cushion yan guys. O, yung nasa sulok. Cushion po yan para hindi masyadong sumakit ang iyong mga puwet po. <laughs> Yun si Servidora, si ate, taga Pangasinan po yan mga kabisdak, Pinay. Usually nakalagay lang sa drawer, gilid ng mesa ang mga chopsticks, kutsara at table napkins. Pagkadating ng mga customers, pagkaupo talaga is magsiserve na ang servidora ng tubig at saka itong onions at pickled radish din. Kami na mga customers ang kukuha namin mga kutsara. Mga babae po talaga ang nagkukuha, ang nagre-ready no, ng mga kutsara at chopsticks. Tapos may binigay silang sauce yan, itim na sauce yan guys. So, sausawan po yan para sa ating onions, yung mga sibuyas na puti. Nagtatagay si Little Insoy at si Binan ba ng tubig. <laughs> Oh, parang anak na ni Keun Eonni at Kun Gumubo si Little Insoy. Ayaw na niyang tumabi sa amin ni Daddy Insoy, no? Doon na siya tumatabi sa kanyang mga uncles. Shush. Goods ka dyan, Little Insoy. Oh, gusto ko guys kapag nandito yung mga auntie ni Little Insoy kasi kapag may gagawin ako or may pupuntahan ako, kampante ako ba na sila ang magbantay dahil palangga man nila. Love-love man nila itong si Little Insoy. Oh. <laughs> Ito ang aming mga in-order, sweet and sour pork. Ito po ang nauna. At ito mga dumplings, fried dumplings ay free lang po iyan. Pa-service, normal lang yan sa mga Korean restaurants. Nagbibigay talaga sila ng service, free food. Jajangmyeon ang in-order na pagkain ni Bianan at ni Keun Eonni. Sa akin naman at ni Daddy Insoy ay jampong. Oh, yan po ang itsura ng jajangmyeon guys. Unang tikim ko ng jajangmyeon, ay di, unang kita ko ng jajangmyeon, parang hindi talaga siya appealing sa akin. Parang ayaw kong kumain guys kasi parang marumi siya tingnan ba, maitim na pansit. Pero kalaunan ay masarap pala siya guys. Oh, nagustuhan ko na ang jajangmyeon mga second or third time ko nakain. So don't judge the book by its own cover. Hindi ibig sabihin hindi masarap kapag maitim, no? At lalong hindi ibig sabihin marumi kapag maitim. Ang jajangmyeon talaga guys ay galing po yan sa mga Chinese. O, dinala ng mga Chinese dito sa Korea. Originally, puti po ang sauce ng jajangmyeon. Pero gusto ng mga Koreans ibahin ba? Para may Korean touch ang kanilang jajangmyeon. Ginawa po nilang itim. Pagkatapos namin kumain ay nagyaya ito si Little Insoy na magpunta sa CU, yung convenience store, kasi nakita niya kanina, nadaanan namin ba? Papunta kaming restaurant, dadaanan namin ang convenience store. May pasyay-syay pa siyang nalalaman. Oh, gusto niya niyang magkuha ng kanyang paboritong snacks. Jesus, Jesus. Marunong na siyang magpili mga kabisdak. Yan po ang gusto niya, yung sour belt. Sour belt, isang metro ng sweet and sour. Bagong discovery niya na candy, parang sweet and sour, sweet and sour na ano siya guys, jelly. Tapos nakita niya yung paborito niyang donut, automatic niya, add to cart na dayon si Little Insoy.
Konting-konti lang talaga ang ipinapapabili ko sa kanya sa mga convenience store kasi alam naman natin lahat, no, mas mahal, no, times 3 ata ang presyo sa mga convenience store. Kaya gusto ko sa mart kami bumibili. May mart naman dito guys, pero maliit lang ba at konti lang yung mga choices. Wala doon ang mga gusto ni Little Insoy na mga candies at mga snacks. So pagdating namin sa bahay, oh, usually ang coffee talaga ang go-to dessert ng mga Koreans. Pagkatapos nilang kumain, umiinom yan sila ng kape. Yan po ang dessert namin dito. Brought to you by Maxim. Maxim, ang pambansang kape dito sa Korea. Ang gusto namin na Maxim na flavor ng kape is yung mocha, mocha mild. Ang mga Koreano kapag nagkakape sila, konting-konti lang talaga guys. Oh, makikita nyo, oh, parang nasa lubot lang ng baso ba. Tapos itong si Binan, hindi po siya nagkakape, kaya yung tea, para kay Bianan po ang tea mga kabisdak, yung ating tsaa. Nag-stop na kaming mag-harvest. Ngayon ay amin nang ipapasok sa box ang ating mga chilies. Tapos for dinner ay nagsamgyupsal kami for dinner at may mga tahong tayo, boiled tahong. Isinasawsaw namin sa chili paste ang laman ng ating mga tahong. Masarap din naman siya guys, pero ang tahong dito sa Korea kulay itim. Hindi katulad sa atin sa Pinas na yung kulay blue ba. Mas masarap po ang ating tahong na blue, no? Itong itim ay hindi man masyadong matamis guys. Binigyan ako ni Keun Eonni ng pansapin sa aking wet po. Baka daw kasi masakit ang aking wet po sa kakaupo sa sahig. <laughs> Binigyan niya ako ng cushion. Spring onion salad yan mga kabisdak. Ako po ang nagawa dyan. Next time papakita ko sa inyo, no. Oh, another tagay na naman. Pero soda din, soda sa akin dyan mga kabisdak. Kami ni Bianan ay hindi po kami umiinom. Kami dalawa. Kaya soda po ang sa amin. Samgyupsal ang ating menu for tonight. Samgyupsal na mga baboy. Tapos ito ang ating mga lettuce. Marami dito sa Korea mga kabisdak. Marami sila. Maraming mga dahon ang isinasama nila sa kanilang samgyupsal. Mas masarap naman mga kabisdak pag marami. Pero ako, hindi ko bet talaga ang samgyupsal ever since. Gusto ko yung sinugba lang na baboy tapos kanin. Yun lang guys. <laughs>
이 쑥갓.
여주 많이 먹어, 여주. <laughs> 여주.
여주는 안 먹어봤는데 못 먹겠.
Pagkatapos namin magsamgyup ay magpupukom na naman kami guys, pukumbap, yung mga oil nagtira-tira sa pagsugba ng ating mga baboy, yun po ang ginagamit namin sa paggawa ng pukumbap, yung mga tira-tira natin ng mga sauce, pati yung ating mga lettuce at mga dahon, yung ating mga kimchi, garlic, mushroom, mga chili sauce, ayan, sinasama, pinaghalo na talaga namin as in lahat. Tapos yan, halo-halo lang, mekos-mekos. Masarap pala guys, masarap ang pagkain na niluluto mismo sa iyong harapan. Yun bang umuusok-usok pa yung pagkain habang sinusubo, ay nako, kasarap mga kabisdak. Feeling ko ito ang rason kung bakit matagal malasing itong mga Koreano. Dahil kumakain, malaki yung kain nila ba habang nag-iinuman. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching!